Shimano M T two hundred, one seven.
Dalawang box matatanggap, no?
Oh, dalawang box. Kasi magkaiwalay.
Left and right. Okay.
Pero kung ayaw nila ng one seven, mayroon tayong mas mababa nito.
Okay, pakita mo.
Ha.
Ipakita mo sa left. Hindi naka-box kung gusto nila mas mura, syempre, no?
Ano yung series?
Eh.
Hindi lang siya nakabox. Iba kasi yung walang box na Shimano at saka ano.
Ah, non-series yan. Ibang model yan. Eh. Hindi yan M T two hundred. Meron ulit na series.
Mayroon na.
Ngayon ulit ako nakakita ng Shimano ng series, ha.
Oh.
Magkano pag non-series?
Happy. Nasa ano na lang yan, binibigay ko na lang sa one four.
one four.
Oh.
Okay, non-series. Meron si Sir Sam, ha, one four.
Pero ang ganda.
Yan mga boss, what's up? Nandito tayo ngayon kay Sir Sam. Update tayo dito sa latagan niya. Matagal na rin tayo walang update dito kay Sir Sam. Okay. Mag-update tayo ngayon. Marami siyang mga bago ngayon. Nakikita niyo sa harapan natin. Ayan, okay. Kaya sa mga magugustuhan niyo dito, sa ipapakita ni Boss Sam, pasyalan niyo lang siya dito sa latagan. Pasensya na, hindi ito nag-shipping mga boss, no. Ewan ko ba rito sa seller na to, ba't ayaw mag-shipping? Ang dami nag-i-inquire dito sa mga pro-probinsya eh. Ayaw mag-shipping. Wala raw kasi mag-aasikaso mga boss eh, sa mga pa-shipping niya. Walang pantay dito sa kanyang tindahan. Okay mga boss, simula tayo. Let's go. Okay. Yan mga boss, mula kami ni Sir Sam. Ayan si Sir Sam, oh. Sana si Sir Sam? Ayaw mong pakita. Wala ka, hindi ka na makikilala dito pag pumunta ka rito kasi long hair ka na eh. Yan mga boss, ayaw magpakita ni Sir Sam. Nahihiya pa rin, mahihain. Tatlong taon nang binablog ng mga vlogger, mahihain pa rin. <laughs> Ewan ko rito.
Tara.
Dito tayo, oh, mga Halotech. Pasadaan mo na yan.
Ito sa mga low-tech natin, medyo bumaba yan ha.
Okay.
Uh, ito, sa mga tangke natin, kaya kagaya ni parang Jory, nasa ano na lang yan, one, oh, nasa one three na lang yan.
Uh, F seven hundred. one thousand three hundred na lang.
one thousand three hundred na lang yan.
Okay.
Ganon din si kulay pula, one three na din yan.
Okay. At itong violet.
Kahit ba ulit, one three din yan.
Parehas.
Ito naman sa mga low-tech natin na road bike, nasa ano na lang yan, nasa one four. May kasama na bottom bracket yan. Pero sa mga Shimano natin, up to stock, wala pa kasing dumating ng mga Shimano natin.
Okay. Ito, Tiagra to ah.
Jagra, yan lang yung natitira sa Shimano natin, nasa ano na lang yan, nasa uh, four thousand.
four thousand. Walang ano yan, bottom bracket no.
Wala, pag sa Shimano, walang bottom bracket.
Ito Ragusa, parehas lang no.
Oo.
R B eight hundred. Itong ano mo, uh, ito yung Cynics.
one three din yan.
one thousand three hundred din.
Hmm. Ito, mas maganda, maganda to, parang yung Jore, yung bagong crank ni Tangke.
Ah, si F seven hundred o seven thousand.
Oo.
one thousand three hundred no.
Naka whole slick na rin siya.
Okay. Mura no.
Tsaka hindi lang yan, mayroon din tayong mga ano, ching rin.
Okay.
Wala. Wala.
Ayan, may mga kulay pula tayo ng chingring. Sa mga chingring natin, nasa ano na lang to, two hundred fifty, uh, thirty-six, thirty-four, thirty-eight, two hundred fifty na lang yan.
Okay.
Pag sa mga forty na nasa four hundred, medyo mataas talaga si uh, malapad.
Okay.
Kahit sa babay, mas mataas talaga, mas maganda yung malapad eh.
Okay. Ba't tumatawa ka? Okay, dyan tayo sa mga kadena.
Ayun, may mga kadena rin tayo ng mga tangke. Complete size na naman tayo nito ha.
Ito.
Uh, mayroon na ano, eight, nine, ten, eleven, twelve speed mayroon. Sa eight speed natin, nasa ano na lang, one fifty. Pag sa nine, two hundred fifty. Pag sa ten, three hundred fifty. Pag sa mga eleven to twelve speed, ito sa eleven nasa six hundred to. Pag sa dito, seven hundred.
Okay.
Ito sa mga steam natin, ito five hundred si tangke.
Okay.
Si InSpeed nasa two hundred. Si Trident nasa two hundred fifty.
Okay.
Si Weapon nasa five hundred.
Okay.
Sa mga road ride natin, nasa three hundred yan.
Okay.
Kahit anong haba yan, three hundred lang, three hundred.
Ito sa copy.
Yun, sa mga copy Shimano natin, nasa pag sa nine, two hundred fifty.
Okay.
Tik Top, Tik Power nasa three fifty, kaganda ni Tik Power ha. Yung sa gitna, kulay gold.
Okay, kulay gold.
Oo. Yan, sa mga hub.
Tangke.
Marami tayong hub, pero ito lang muna dinidisplay ko kasi alam niyo naman.
Okay.
Kung no, ito nasa ano, one four.
one four tangke.
one four.
H two forty, tsaka three ninety.
Oo.
Parang wala kang three ninety ah.
Sa three ninety natin, mayroon tayo three ninety, pero mas mataas siya, nasa one five.
Ano bang ano nun? Bakit mas mahal siya?
Ewan ko nga, eh, paano may material nun? Ah.
Okay. one four, one five yung three ninety.
Oo.
Wala lang display. Ito, yung weapon vest. Magkano to?
one four din yan.
one four din.
Oo.
Okay. one thousand four hundred weapon vest na.
two fifty sa mga, ano, itong bracket natin.
Okay.
Mapadlock natin, one fifty.
Okay.
Ah, sa mga ito, sa mga tools natin, nasa ano na lang to? Nasa one eighty.
Okay.
Ito, mga caliper brake natin, nasa ano na lang to, two hundred pares.
Okay.
Ito, sa mga R D, four fifty sa seven speed. Eh, four fifty sa seven.
Magkano, magkano? Okay.
Sa nine, uh, nine speed, nasa ano, three hundred fifty.
Okay.
Sa mga Shimano natin, kagaya pa rin, pag ten speed, two five. Pag eleven speed na walang box, nasa two five pa rin. Diba?
Focus mo nga yan, sir. Saan focus mo?
Ito sa M four one hundred natin, kasi nakatago kasi yung mga ano natin eh.
Ibang item.
Oo. Pero kung mayroon ko na naman, mayroon tayo. Ito sa M four one hundred, ten, eleven, twelve speed, tag two five, walang box.
Okay. Yung toilet, wala ka?
Wala, kaubusan.
Okay. Obvious.
So, mayroon naman tayo hydraulic na Shimano.
Magkano hydraulic mo ngayon?
one seven pa rin.
one seven dito kay Boss Sam. Walk-in lang dito mga Boss Sam. Okay.
Ah, Shimano M T two hundred, one seven.
Dalawang box matatanggap, no?
Oh, dalawang box kasi magkaiwalay.
Left and right. Okay.
Pero kung ayaw nila ng one seven, mayroon tayong mas mababa nito.
Okay, pakita mo.
Ha.
Ipakita mo sa vlog. Hindi naka-box kung gusto nila mas mura, syempre, no?
Yan, series.
Oh.
Hindi lang siya nakabox. Iba kasi yung walang box na Shimano at saka ano.
Ah, non-series yan. Ibang model yan. Eh. Hindi yan M T two hundred. Meron ulit na series.
Mayroon na.
Ngayon ulit ako nakakita ng Shimano ng series, ha.
Oh.
Magkano pag non-series?
Happy. Nasa ano na lang yan, binibigay ko na lang sa one four.
one four.
Oh.
Okay, non-series. Meron si Sir Sam, one four.
Pero ang ganda nito, mas maganda to kaysa sa mga ibang hydraulic, kagaya ng mga mga kagaya ng mga ano, ano ba yung mga hydraulic ngayon ng mga bago?
Huwag mo na ano ang gitin. Sige, okay. Basta maganda yan. Ito, ang kagandahan talaga nito. Alloy ito eh. Pati ito, di ba?
Oh, alloy lahat to.
Kasi si M T two hundred, ano, steel yung lever.
Pero kung malayo, malayo talaga, pansin mo talaga na Shimano. Kung hindi mo lalapitan.
Hindi, yan talaga matagal-tagal na wala yan, si series.
Oh.
Ngayon lang nagkaroon yan, ngayon lang nakita yun dito eh.
Ito, nasa one four, ha, marami tayo nito.
one four, marami daw si Sir Sam, ha? Ayan. Um, oh.
So sa mga pub natin, nasa ano na lang yan, one fifty. Ito,
Okay. Dito sa mga Corbitos, Tinidor.
mga tinidor. Ito, sa wave blade, nasa ano na lang to, one five.
Ano sukat yan?
Uh, universal, pwede sa lahat. Uh,
Universal, pwede sa lahat. Okay. Ito, pang road bike pa yan.
uh, sa pang road bike na naman natin, uh, R B eight hundred, uh, Ragusa.
Ano yan? Ano model yan? Ragusa, R B eight hundred. Ragusa ba yan? Ragusa R B eight hundred. Magkano yan, Sir Sam?
Ito, nasa ano na lang to, nasa one two.
Aluminum din yan.
Alloy lahat yan. Pati dito alloy.
Aluminum din. Okay.
Pati dito alloy.
Okay.
Pati dito alloy.
Alloy na lahat. Disc brake, no?
Oh, no.
Pwedeng rim brake, pwedeng disc brake.
Pwede, pwede.
May butas eh, di ba?
Oh. An.
Okay.
Nasa ano na lang to, one two. Ito naman sa Lightning seven natin, nasa one seven na lang yan.
one two. one seven.
Oh.
Okay. Ano sukat yan?
Uh, twenty-seven.
Ito kahit mga malalaking size pwede, no?
Oh, pwede, pwede.
Yung tire.
Ito na naman sa mga mountain peak natin na tempered, uh, uh, Trawaxel, nasa ano na lang to, two seven bigay ko.
Tapered, okay. two seven. twenty-nine yan?
twenty-nine. Wala na yung twenty-seven ah, kung saan.
Okay. Okay.
Dito naman sa mga Maxon, marami pa rin tayong Maxon.
Max Zone.
Nas, oo, nasa ano na lang to, nasa two two.
Airport yan, airport. two thousand two hundred.
Oo. Sa tangke natin, nasa two two rin.
Ruto.
Oo.
Okay, airport din na. Anong sukat ang meron ka ngayon yan?
Oo. twenty-seven lang kaubusan sa twenty-nine.
Oh, twenty-seven lang.
Ito naman sa ano natin, sa um, weapon natin, tower, nasa four thousand yan.
Weapon ano yan? Ah, tower. four thousand.
Oh, medyo mataas siya.
Ano ba yan?
Hindi, hindi, ano lang siya.
Pang enduro ba yan? Pang ano lang, X C lang?
Oo. Ito naman sa mga Racket natin, nasa two eight na lang yan.
Weapon racket. two eighty tapered, no?
Uh, tempered. Naka-S Q ano sa?
Quick release lang din yan.
Oh, quick release. Ito na naman sa weapon na uh, rifle natin, nasa three five, one sixty ang ano, travel, thirty-four ang taba.
Oh, rifle. Ang travel. thirty-four, okay. Ah, ito pala yung may thirty-four.
Uh, ito, naka, oh, naka through axle to.
Tapered D-tube. Pro axle pa yan.
Uh, pero non-boost to.
Light enduro ba yan? Pwede ba yan? Light enduro?
Hindi naman yata.
Oh, tro, ano?
Ano lang, daw nila.
Ah, uh, downhill lang pwede.
Oh, hindi kaya ng ano, enduro. Kasi baka maputol.
Okay, ano pa tayo? Ito, mga nasa battle kits.
Ano, mga bottle kits, nasa isang daan na lang yan.
So, magkano? Magkano?
Isang daan.
Sandaan?
Oh, ito, sa mga saddle lang, boss, bili kayo, boss.
Okay.
Mga saddle natin, nasa ano na lang to, two hundred.
two hundred.
Oh, maliban lang dito, tag three hundred.
Belo.
Oh, pero ito, mga two hundred na mismo to. Ayan, two hundred.
Oh.
Kaya marami tayo stock nito, ano, ano lang, ito lang kasya sa display natin eh. Hindi natin pwedeng ilabas lahat eh.
Okay. In speed, magkano yan?
two hundred pa rin yan.
three hundred.
Oh, two hundred.
two hundred.
Oh, sa mga helmet natin na weapon, Hunter at saka weapon Hero, may mga ilaw na yan, nasa six hundred pa rin yan.
Pare-parehas lang ang presyo.
Oh.
May ilaw na.
Ayan, sa mga cogs natin na ten speed na weapon, parang Dory, oh. Ang ganda nito, alloy, oh. Yung dalawa, alloy.
Okay.
Nasa one thousand na lang yan.
Okay. Kasit lang yan, no?
Kasi ito, sa mga weapon ano natin, eleven speed, nine speed.
Okay.
Ito, binibigay ko na lang sa eleven speed, nasa one one, dating one three, ngayon one one na.
Okay.
Sa mga dual speed natin, kaubusan. Pag sa nine speed nito, marami tayong size nito, ah. Eh, speed. eight lang wala.
Okay.
Sa nine speed nito, nasa six hundred lang. Sa ten speed na eleven forty-two, eleven forty-six, nasa eight hundred. Pag sa eleven fifty, nasa isang libo. Pag eleven fifty naman na, ano, pang eleven speed, nasa one one na lang.
Okay.
Pero kompleto lahat yan. Yung binanggit ko, kompleto yan. Kaya sa mga pedal natin na uh, in speed, nasa three hundred fifty. Sa Ragusa, two hundred.
Okay.
Sa Ritchie, four hundred.
Okay.
Sa Ragusa natin na ano, nasa three hundred yan. May ano na rin siya. Ano ba tawag niyan?
Reflectorize.
Oo, yan. Tapos sa mga Demon natin na pedal, five hundred din yan.
five hundred.
Ito yung mas mababa mga saddle natin, tag one fifty na lang yan. Ayan, one fifty, ito rin, one fifty rin yan. Mga Bartek natin, tag one fifty yan.
Okay.
Ayun, sa mga frame natin, ito lang yung available na frame natin ngayon na ano, weapon.
Magka, magkano sa Paxter Elbrus?
Ebros, nasa two five.
Okay, two five, twenty-seven point five two ah.
two five lahat yan. Oh, two five lahat yan, maliban lang kay weapon.
two five lahat.
Oh.
Okay.
Yan.
Anong kulay ang mayroon ka nito kay Elbrus?
Yan lang mayroon tayo eh.
Ayan lang, ganun lang.
Oh, o, kaubusan kasi.
Pati dun sa kay ano, Harvard.
Oo. Pero mayroon akong ano, uh, ano ba yung isang Paxter, nasa buniga ko yun.
two five lang.
Ano ba yung isang Paxter?
Binso.
B oh, meron ako.
Magkano? two five din.
two five din.
Magkano si weapon?
three five.
three five.
Oh, Hunter, ayan.
Ano bang weapon yan, Hunter? Yan lang yung kulay, ganyan.
Yan lang din na. Nag-iisa na lang yan eh.
Oo, nag-iisa na lang.
Wala na yan eh.
Una na lang kayo dito. Ah.
Oh.
Bianchi color to, mga boss. Ano sukat to?
Wala na yan. twenty-nine.
twenty-nine, mga boss.
Pero ano, baka may parating tayo mga Saturn.
Okay na.
Saturn na naman.
Saturn na ulit.
Oh.
Ito, handlebar.
Ah, ito, sa mga ano natin, nasa ano na lang to, two hundred fifty kay Tangke.
Okay, two hundred fifty.
Oo.
Oh, grabe.
Uh,
Oh, oh,
two hundred fifty. May mga ibang kulay yan, may violet. Sa mahilig sa violet. two hundred fifty. Sa mga ano natin yan, sa mga weapon five hundred.
okay.
Oh, yan.
Ito, magkano yan? Mga black hat mo.
one twenty pares.
Okay, one twenty pares na. Ito, mga
Eh, one twenty pares. one twenty isa.
one twenty isa.
Ayan, three hundred na lang yan sa Rayos.
Okay. Lahat ng sukat.
Lahat ng sukat. Ayan, mga rim, oh.
Para ayaw mo ibenta.
Yun, sa mga rim natin, oh, size twenty-nine saka size twenty-seven, nasa ano na lang yan. isang libo, dalawa na. Tag bali sa pares, ano, uh, five hundred isa.
Pares na isang libo. thirty-two, thirty-six hours meron.
thirty-two lang.
thirty-two lang.
O, sa Maxxis, medyo yung kaubusan sa Maxxis natin kasi ganun.
Anong Maxxis yan?
Pay, Maxxis piece.
Base.
Oh, ito, twenty-seven lang yung available kasi nagkaubusan.
Ano sukat na meron ka ngayon?
Nasa ano na lang yan. Pero may parating naman tayo. Nasa ano na lang yan, one three fifty.
one three fifty. Ano yan?
Oh.
one point nine five.
one point nine five, gano'n naman kababa sa Maxxis Space, hindi maubos. Ito, tag two hundred fifty na lang yan, oh.
Okay.
Black, uh, black box.
Black stock. Black box. Okay.
Ayan, two hundred fifty isa, five hundred dalawa.
Ano ba yan? seven hundred ba yan yan?
twenty-eight C.
N P C.
Ito, tag five hundred isa.
Yan.
twenty-seven din na available nito.
Ano ba sukat yan?
twenty-seven lang.
twenty-seven point five by two point eighteen.
Oh, oh.
Folding, folding ba yan?
Oh, full din.
Okay, wala na.
Wala na.
Wala na, wala na. Ito, magkano itong tumatakbo mong araw?
Ay, ano yan? Nasa ano na lang yan? three hundred fifty.
three hundred. Okay, meron ka pa.
three hundred fifty sa, sa nine speed, three hundred fifty.
three hundred fifty.
Sa eight speed, three hundred fifty. Pag ten speed, nasa five hundred.
Okay.
Hmm.
Wala na.
Wala na.
Okay mga boss, yun lang update ko dito kay Sir Sam. Punta na lang kayo dito kay Sir Sam ha. Para magkita naman kayo. Poging-pogi si Sir Sam ngayon. Maganda yung haircut niya. Maganda yung hair looks. Okay mga boss, hanggang dito na lang. Ingat kayo palagi. God bless. Peace.